Pili mo kanya.
Akala ko nag-video.
Ka.
Anong sinasabi mo?
Ay!
Ha? Hiwalay, hiwalay, hiwalay tayo? Ano ba sinabi mo? Isauli mo na ako sa nanay ko?
Ay, sila, pre!
Tatagay ba?
Ay, ito, pre! Eh, pre!
Ako nagtagay ako.
Alam lagi daw niya kasi baka sundin ng asawa.
Susunduin. Kaya akong bata sa bahay. Susunduin ako.
Hindi pala susunduin.
Wala yun namin ka. Ay, Esther!
Yung sinasabi mong ganun, ito yun.
Oo, ako takot talaga ako sa misis ko eh.
Tingnan mo, nakamonitor sa cellphone niya. Oh.
Maya maya, tatawag na yung misis ko, nagugulat ako ron eh.
Yan yun.
Talagang, minsan eh, napupobia ako pag tumawag eh.
Kasi nung minsan, kaya nagsasabi niya sa akin ng ganyan, nakita niya ako sa bahay, naglalaba, naghuhugas ng
No. <laughs>
Oo.
pinggan,
Ay, sige.
Masipag.
pumupunas ng ano, ng sahig.
Masipag ko para pareha.
Naabutan niya ako, masipag talaga ako.
Sige.
Ganun ko kamahal yung asawa ko.
Bagay mo lagi, no?
Ay, akin na pala.
Ay, mo lagi, tama naman. Sa tagay lagi mabagal.
Sa tahian, mabilis yan.
Uy, natawag na.
Oh, may tumatawag eh.
Tako na wala. Tako na.
Hello, bakit ka patawag-tawag? Alam mo, nag-iinom ako dito.
Matindi!
Dito lang ako sa may kanto. Huwag kang patawag-tawag kasi na-istorbo yung mga kwento namin dito.
<laughs> Yan si Mike.
Gusto mo isauli na kita sa magulang mo.
Pinabilib ako. Oh.
Oh.
<laughs>
Mag o sige, maghiwalay na tayo.
Magagalit yung misis niya.
Kung lang, kung yan lang ang gusto mo eh. Maghiwalay na tayo. Sige na, okay na.
Hindi ba yung katanggol?
Huli mo!
Dapat ganun.
<laughs>
Pinag... Pre!
Hiwalay kung hiwalay pala to.
Pinabilib ako yung pre!
Kaya kapasabi-sabi ka sa akin ng ganyan kanina eh. Parang
Oo.
Matindi na talaga, pre!
namali na naman ako kanina eh.
Ma!
Akala ko hindi totoo, totoo pala talaga.
Di ba nakita mo?
Talaga, panindigan talaga.
Talaga yan si... Hindi lang pala kwento. Totoo pala.
Bilib ako talaga. Bilib ako kanya.
Anong sinasabi mo?
Ay!
Hiwalay, hiwalay, hiwalay tayo?
Bakit?
Ano ba sinabi mo? Isauli mo na ako sa nanay ko? Tapos sabi ko, hiwalay. Sabi mo, sige.
Ano sinabi ko?
Kahit kailan kaya, ha?
Ba bakit naman?
Walang problema. Hiwalay kung hiwalay.
Wala sinabi ganun. Bakit?
Ano walang sinabi? Kausap kita sa cellphone ah.
Para saan siyempre?
Sabi mo, eh,
Mali siya na pre, mali pala yung cellphone na. Akala ko sino yung cellphone.
Cellphone ko ito ginamit mo!
Mali siya na pre.
sabi mo, isasauli mo ako.
Sige, ang ulo sumagot sa'yo, hindi ako!
Akala ko kasi yung ano yung cellphone ko yung ano eh.
Katanggol.
At cellphone ko ito, cellphone ko ito, cellphone mo, oh! Ano ka ba? Wala sa akin sa tao to eh. Ay, ginamit yung cellphone niya kasi.
Ikaw ang tinawagan ko.
Eh, sinagot si Tanggol eh.
Gagal, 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 palayasin mo na ako. Sige, ko lang nagsagot ng cellphone, no?
Kasi sana, akala ko cellphone ko eh.
Wrong call.
Talaga, lalayas ka talaga.
Sa'yo pala yun.
Ayan, nandiyan ang mga damit mo.
Ito, ito naman kasi, alam mo kasi na hindi mo, kasi rin naman mo naman ako sagutin.
Patuluyan ka talaga.
Akala ko nga cellphone ko.
Patuluyan ka talaga ng lalaki.
Sa sa tao na to, eh, tuloy, lahat,
Eh siya na, akala ko cellphone ko yun eh.
kasi tingnan mo, nagyabang-yabang to ka na sabi mo na ito sa amo, tapos ganun pala gagayari.
Akala ko nga misis ko yung tumawag sa akin. At saka akala ko cellphone ko yung hawakan ko, sa'yo pala yun.
Sa ito, o may sabi ko doon, no?
Sabi mo, isasauli mo ako?
Wala. Wala sila. Eh, ang nga sumagot sa iyo, ano ka ba?
Anong problema sa uli? Hiwalay, hiwalay.
Ito naman kasi ito may mga ako.
Eh siya na, hindi ko naman ano eh.
Tara, tayo, tara.
Sa akin cellphone yun.
Uy, natawag tapos ang galing mo magsabi ng isasauli mo ako.
Eh naman dito, anong ginagawa mo, tara? Kung cellphone ka, ito ka.
Baka ikaw isauli.
Asunod, pag mo tayo cellphone, hawakan mo. Ano sa tao na ito eh, tara. Ano pa naman susunod? Wala sa ayos.
Kunin mo yung ibang gamit mo doon.
Hindi nga ako yun eh.
Basta lumayas ka!
Sabi sa'yo eh.
Katanggol.